Hi, good morning mga idol. Di pala ako nakapag-upload kahapon mga idol kasi sobrang pagod talaga. Gawa nga ng nag-deliver tayo ng isda. Grabe yung mga daanan na dinaanan ko kahapon mga idol. Sobrang tatarik, sobrang kikipot kasi kahit na maliit na daan mga idol, pinapasok ko talaga para mabentahan lang tayo ng isda. Tapos nawala na yung hiya natin mga idol kasi kailangan nating ibenta talaga yung isda mga idol kasi baka masira. Maano, alam niyo naman pagka isda talaga mga idol ay talagang i-doble effort mo talaga kasi baka maabutan ka ng pagkasira ng isda. Kaya ayun, kahit yung mga sapa mga idol, pinuntahan ko talaga. Hindi na nga ako nakapag-video mga idol kasi nga nawalan ako ng pagkakataong mag-video mga idol kasi sobrang hirap. Wala akong kasama kaya hindi na nga ako nakapag-video talaga. At ayan na yung mga clip ko na pinapakita sa inyo yan.
Kulang na duha ka box ya.
Yan yung nangumpra ako ng isda doon sa Sambuan, sa may suba. Kasi doon talaga mga idol, may kubkob kasi doon yung maliit na barko. Diyan ako nangungumpra ng isda. Kaya yun, pagtapos kong mangumpra mga idol, diretso na ako agad yan doon sa bukid para maibenta ko nga kaagad yung isda. Kaya kung mapapansin niyo mga idol, medyo pause tayo ngayon kasi sobrang init ng panahon tapos inom ka ng tubig kasi delikado rin. Hindi ka iinom ng tubig tapos naiinitan ka. Baka may heat stroke tayo niyan. Alam niyo naman sa panahon ngayon, ang dami ng mga nagsisilabasan ng mga panibagong sakit. Kaya ito, paus ako ngayon mga idol. Abang lang tayo mga idol, magkakaroon din tayo ng ano, baka mga susunod na mga buwan, meron na tayong action camera na GoPro. Kasi sa ngayon mga idol, ang hirap gamitin ng cellphone. Lalo na pag nilalagay mo sa helmet, baka sa sobrang tagal lang ng daan, sa sobrang sira ng daan, malaglag yung cellphone natin, sayang naman. Hindi ko na muna ginamit yung cellphone natin bilang parang pamalit ng action camera. Meron akong action camera mga idol, SJ Cam yun, 4K Air. Meron ako nun, pero ang hina niya mga idol mag-transfer ng video dun sa cellphone. Ewan ko kung anong may technique sila dun kung paano pabilisin yung pag-transfer ng video dun sa cellphone. Kaya hindi ko na ginagamit mga idol eh. Nandyan lang, nakatambak lang dyan kasi sobrang hina niya. Okay siya mga idol kung sa ano lang, sa mga photos lang. Pero pagdating sa video mga idol, grabe. Hindi talaga siya maganda. Kaya ayun, tinambak ko na lang muna doon sa bahay. Aksaya sa battery, aksaya sa panahon, sobrang bagal kasi talaga. Kaya ito, pinagtsatsagaan ko na lang muna itong cellphone natin para meron lang tayong mai-upload sa YouTube. Pahinga tayo ngayon, bukas Pupunta naman tayo doon, mangungumpra tayo ng isda. Sana lang talaga makakuha tayo ng medyo okay na presyo, yung medyo mababa siya. Kasi pag medyo mataas kasi mga hindi tayo kaagad nakakabenta. Kasi siyempre yung mga mamimili mga idol, maghanap ng mumurahing isda yan, lalo na sa mga bundok-bundok. Kasi nagtitipid. Kaya yung titinda, yung ano, yung medyo mura lang talagang mga isda, klaseng isda. Kasi ginagawa nilang paksiw yan eh, pang matagalang ulam. Kaya yun mga idol, keep on watching lang. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Huwag kalimutang mag-follow, like, and share dito sa YouTube channel ko and doon sa Facebook. Salamat, good morning, God bless.